Maya-maya, madami ko tao.
So yan, good morning po mga ka-update, at ngayon po dito naman tayo sa playa. At bago ngayon lahat, tayo po muna ay mag-intro. Welcome to Romae's Update Channel! So yan, magbibigay tayo ng ating komento, pahayag ng ating damdamin sa pangyayari sa ating bansa. Yung malaking issue patungkol sa pagka-aresto sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan. At sabi nga ng marami na hindi na dapat inaresto pa dahil sa edad niya ng dating Pangulo. At makikita naman nga daw sa kanyang sitwasyon na nagtutungkod na lang. No? At marami ring nagsasabi na dapat lang naman kasi kahit na sa ganong edad niya ay alaga naman siya doon, wala naman problema sa the Netherlands kasi okay naman yung kanyang kalagayan, yung kanyang baga kung saan siya nakakulong, okay naman, hindi naman siya doon nahihirapan. Kaya gumawa tayo ng video at may papanood ako sa inyo mamaya mga ka-update na video, at kayo po yung magsabi, no, kung talaga bang hindi talaga dapat na arestuhin dahil nga sa kanyang sitwasyon, dahil sa kanyang edad, mahina na siya, tumutungkod na lang, no? At comment nyo kung ano yung masasabi nyo patungkol sa video. Yung video naman na ating papanoorin ay baga entertainment lang kasi nga alam din natin yung ugali ng dating Pangulo, no, na mahilig siya sa joke. Kaya yung kanyang mga supporters lalo na ay nakaabang na lang sa kung anong lalabas na salita sa bunganga ni dating Pangulo dahil inaabangan nila yung salitang joke, no, yung patawa. Kaya dito sa video na to, kayo rin po yung magsabi kung yung pangyayari ba ngayon sa kanyang pagka-aresto, nakita din natin siya na tumutungkod, kung yun ba ay talagang mahina na siya o kaya ay parte lang ng kanyang strategy para nga sa baga Kaawaan siya. Yun ba ay totoo na? Dahil nga sa kanyang edad na 80 years old na siya, o kaya ay part lang nga ng kanyang style ng kanyang pagpapatawa. <laughs> Okay. So, nandito na po. Huwag na natin patagalin, mga ka-update. Sa panoorin po natin yung video ito.
Diyan sa labi sa Manila, ginaganon ko yan. Pero maya-maya, madami ko tawag. Pero drama yan. Kaya ginamit ko ito. Ha? May ganun ako.
So yan po, napanood nyo po yung video, mga ka-update. So comment nyo po yung inyong saloobin kung yung kanyang sitwasyon ba ngayon, ang kanyang pagkakaaresto ay talagang kailangan niya na ng tungkod o kaya ay ginamit niya rin yon para nga sa kanyang sinasabi na yon ay kanyang style lamang o kaya ay drama lamang, no? So, nagustuhan niyo po yung video ito, mga ka-update, pa like, pa share na din at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. Kung hindi nyo naman po nagustuhan, humihingi na ako ng paumanhin agad, no? Kasi ganoon lang naman talaga dito sa social media. Yung hangadin natin ay makapagpasaya ng tao, no? So, entertainment, okay? So, thank you very much. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless us all po.